Hello guys, ngayon magluluto tayo ng ginataang hipon at alimasag. Ayan, gata. Lalagyan natin ng string beans, green chili, ginger, garlic, onion, lemongrass. Ayan po, umpisa na natin. So guys, ayan, nilagay na natin yung ating gata. Mamaya, ihuhulog na rin natin itong bawang sibuyas, ginger at saka lemongrass. Pakuluin lang po natin itong gata. Guys, ngayon kumukulo na, lagyan natin ng patis pampalasa. Mga 3 kutsara. Ngayon, ilalagay na rin natin itong mga lemongrass, ginger, sibuyas, bawang. Maglalagay lang ako ng isang shrimp cubes para mas malasa. Ayan, after 5 minutes, kulong-kulo na, ilalagay na natin tong hipon at saka crab. Ayan, haluin lang po natin ng konti para mag-mix siya. Ayan, hintayin natin kumulo. Lalagay na rin natin yung green chili. Lalagay ko na rin itong beans. Ayan guys, ang ganda na ng kulay ng hipon natin. Takluban natin para kagad maluto. Guys, after 8 minutes, ayan na, luto na. Kain na po tayo. Wala, bye-bye.